Ito yung pang-apat nating North Loop kung saan tatakbo na naman tayo kasama ang R1 family para libutin ng Norte. Kaya lang ito rin yung pinakamaraming aberya na nangyari sa biyahe namin. Inuunti-unti yung mga motor namin kaya tumagal ng halos 20 hours yung naging biyahe namin papunta dito sa may Isabela kung saan sumagad kami dito sa may Tuguegarao. Matutuloy din sa wakas yung binuo namin biyahe. Alas 2 na madaling araw, nag-aayos na tayo ng mga oras na to. At ang gagamitin natin ay si Balot at ang pyesa na nakakabit dito sa CVT ay yung R1, pulley set, clutch bell at clutch lining. Dito masusubukan yung mga piyesang ipinakabit natin. Kasama din natin si Dodi. Ito rin kasi nakakabit sa motor niya. Pagdating sa performance, hindi natin pwede sabihin yung top speed. Basta napakalakas ng hatak. Dito tayo sa gas station huminto. Si Sammy yung nauna at sumunod na rin yung mga kasama. Mga nagsidatingan na rin. Medyo late nga lang. Aabot kami sa 15. Ganun kami kadami ngayon. At ito rin yung unang ride na ganito kadami yung babiyahe. Lahat kami naka R1 CVT parts. Durability test ang mangyayari para makita natin kung gaano to kaganda. Pagdaan nga namin ng Nueva Ecija, di na kami huminto sa Arco. Dito kami rumekta sa may 7-Eleven kasi yung mga kasama natin inaantok na rin. Karamihan sa amin walang mga tulog. Kung meron mang tulog, gaya natin, 2 o 3 oras lang. Ganito kasi madalas nangyayari mga roads. Alam nyo yung tipong na-excite ka sa magiging ride nyo ngayon? Kaya yung pahinga na gusto mong mangyari, <laughs> hindi natutuloy. Nangingibabaw yung excitement. Dito na rin kami pinutukan ng araw. Maliwanag na. Medyo nabubuhay yung mga diwa namin. Sa ganito kalaking grupong bumiyahe, marami ka dapat ikonsidera, lalo na pagdating sa mga plano para magkasundo lahat. Sa parte na to umuulan, hindi naman kami pwede magkasakit dahil sa nag-uumpisa pa lang yung araw. Kaya nagsuot na rin kami ng kapote. Wala namang bagyo. Kaya umaasa kami na magiging maganda yung panahon kahit papano. At sa tuwing dumadaan tayo dito, nagagandahan tayo sa forma ng mga puno. Akala mo mga arko. Dito buhay na buhay pa tayo. Hindi pa nakakaramdam ng antok. Pandesal at kape ang unang hinahanap namin.
Dito na tayo sa may Carranglan. Ayan. So papahinga kami. Yung ibang mga kasama natin nagpapahinga na rin. Tutulog, power nap. Iba kasi walang din tulog. So okay lang naman. Tamang ano lang din tayo, naghihintay habang humihigop ng kape tapos kumakain ng tinapay.
Tansya ko sa oras na to, 5 oras na tayo nag-drive. Pero gaya nga ng sabi natin, mas okay nang huminto kaysa merong mapahamak sa mga kasama dahil sa inaantok. Mas magandang mag-power nap. At nung maging okay na yung mga kasama natin, dito ulit kami nabubuhayan. Sinabi nga namin R1 number 1. Dahil sa naging biyahe na to, unti-unti na nabubuo yung pagiging isa bilang isang team. Tumuloy ulit tayo sa biyahe. Medyo tumila na rin yung ulan. Yun nga lang, hindi pa tayo naghuhubad ng kapote. Baka kasi biglang bumuhos. Nakakapagod magtanggal suot. Sa performance si Balot ngayon, okay na okay tayo. Wala tayong nararamdamang problema at kayang-kaya niyang humabol. Minsan nga nauuna pa. Iba din yung lakas ng Click 160. Masasabi kong may power. Meron siyang lamang sa iba. Tapos nag-upgrade pa tayo ng CVT. Hanggang sa marating na natin yung arko ng Nueva Ecija kung saan palabas na tayo.
Time check tayo, 9:11 na ng umaga. Kakalabas lang namin ng Nueva Ecija. Yan, dito kami nag-stop over. Dito para kumain din. Yan dito. So, ini-expect namin siguro mga hapon na kami makakarating ng Isabela dahil sa nag-a-adjust yung oras.
Gawa na pahinto-hinto din kami. Ayan, pahinga, kain, gas, wee-wee break. Yan yung madalas na nangyayari pag mga ganitong rides. So, kain muna tayo ngayon. Tara.
Eto ang baboy ramo, nasilog, first time nating makakakain. Mukha naman siyang masarap, tapa sana to. Kaya lang daw naubos na. Ito na lang ang available. Pero goods naman yung lasa mga roads. May pagkakaiba lang din talaga sa normal na baboy. Pagkatapos kumain, si Boy ito nga tulog na kagad. Isa sa mga kasamang walang tulog nung bumiyahe. Higa kung higa, wala nang pake. Pagkatapos namin mag-stay ng matagal, bumiyahe ulit kami. Babaybay naman natin yung Santa Fe. Maganda yung daan dito, puro zigzag. Yun nga lang, mga truck yung mga kasabay mo, mga naglalakihan. Dito rin natin naranasan yung mga overtake nila na sobrang nakakatakot. Ito na yung mga oras na nararamdaman na namin yung init. Kaya yung mga kasama natin lalong parang hinehele. Eto si Miko, nag-iipon na ulit ng tulog. Tapos tayo naman iinom ng kape at tubig na pampakondisyon din. Ini-enjoy na lang natin yung nagiging biyahe natin ngayon. Hindi natin pwedeng madaliin ang lahat dahil nasa group ride tayo. Bawi din sa mga magagandang tanawin. Gaya nito, nakapansin-pansin kapag dumadaan tayo dito. Napahinto kami sa gilid dahil sa meron kami naririnig sa motor ni Piwi. Ito yung T-Max na gamit niya. Isa sa mga gusto nating motor. Pero syempre nangingibabaw pa rin yung XADV. Shoutout din kay sir. Pinayagan tayong mag-stay dito para ayusin tong motor. Tama nga ang hula. Wheel bearing ang bumigay. Siguro sa katagalan, nawala na rin ng grasa. Ito yung mga piyesang wear and tear. Talagang dumarating sa panahon na masisira din. Buti na lang merong mga auto shop kaya hindi nahirapan sa pagbili ng replacement. Kaya hindi rin kami masyadong tumagal. At all goods na ulit yung motor ni Piwi. Pwede na ulit humataw. Habang kasing pabagal na pabagal yung takbuhan namin, na kahit ako mismo, sa tindi ng init, para tayong inaantok. Lalo pag tumatama sa atin yung hangin. Isa yun sa mga nagiging challenge mga roads kapag bumabiyahe tayo ng malayuan.
Buko! Sa tindi ng init, mapapa-BJ ka.
Tip ko din mga roads, huwag nyo nga hayaang ma-dehydrate kayo sa biyahe. Pwede kayong magkasakit. Isa na rin dito yung pagpipigil ng ihi. Huwag nyo kakalimutan yun. Ang gamit ngayon natin na yung T-Max. Sinubukan natin makipagpalit para naman maranasan natin yung power nito. Ang komportable niya. Feeling ko si Dagul yung gamit natin na pinalaki. Sa sobrang laki niya, mukha talaga siyang jet ski. Pero hindi naman tayo nagmukhang maliit. Bumagay naman daw sa atin, kaya tuloy parang iba yung dating. Pero hindi pa rin pwede mahaluan. XADV pa rin tayo. Hanggang sa makita na natin to, na senyales na nasa Isabela na tayo. Sa wakas, pagkatapos na napakahabang oras, narating na rin natin. Yun nga lang, may nahulog na naman na tornilyo dahil sa tindi ng lubak na nadadaanan na namin, mga nagluluwagan, ginawa na lang ng paraan, tinali ng alambre. Sa tuwing papasok tayo sa Isabela, ang laging tumatatak sa isip ko ay yung napakahabang daan. Sasabayan pa ng napakainit na araw, ito yung daan na sinusubok tayo ng antok. Literal na para kang pinapatulog dahil sa napakainit na hangin na tumatama sa mukha mo. Tapos yung daan na gaya nito, na sobrang haba ng daan, na diretso, hindi mo alam kung kailan matatapos, hindi mo alam kung kailan magkakaroon ng kurbada. Basta ang ginagawa mo, piga ka lang ng piga. Dito rin sa parte nito mga roads, maraming rice field na sobrang lawak, kaya mayaman sila sa mga bigas. Isa sila sa mga malalaki nagsusupply sa buong Pilipinas. Napakaganda rin ng Isabela. Hanggang sa mapahinto na kami dito sa may GK, kung saan kakain kami ng pansit batil patong na dapat mong matikman kapag bumiyahe ka dito. Ang original talaga nitong mga roads sa Tuguegarao. Dinala dito sa may Isabela para hindi na kailangan bumiyahe o lumayo pa. Syempre yung lasa authentic din, na ito yung hinahanap natin kapag kumakain tayo. Yun nga lang kapag may gout ka, expect na natin na sasakit yun. Kaya ako, ini-enjoy ko Na lang. Lilipas din yung sakit sa paa. Dahil sino bang tatanggi sa pagkain na gaya nito na sobrang sarap. Pagkatapos kumain, sinilip natin yung motor ni Jet Gaspar. Okay na okay pa yung mga pyesa ng R1. Kaya lang hindi na okay yung mga kasama. Inaantok na rin pagkatapos kumain. Kaya nahawa din tayo. Kaya sumabay na rin tayo sa idlip kesa sa daan patamaan. Alas 6 na rin ng gabi nung napagpasyahan namin umalis na. Dahil sa medyo malayo pa yung biyahe. Tansya siguro 2 oras. Mararating na namin yung Tuguegarao. Dito natin nasubukan yung motor. Talagang sumasagad sa takbuhan. Kaya bumaba din yung consumption. Dati 40 plus to. Ngayon 38 na lang. Panay piga kasi ng piga. At sa biyahe namin na to, meron pang mga nasiraan. Hindi lang tayo. Marami kami.
Time check tayo. So, ano na, 9 ano na, 9:50 na. Iba talaga yung takbuhan kapag solo ka sa napakarami nyo. May mga chance kasi na pwedeng mangyari yung mga ganitong klaseng ano, senaryo. So yun lang, dapat ka, isa sa pinaka ano natin talaga, nire-ready yung motor natin. So, pero kahit anong ready ginagawa natin, minsan nangyayari yung mga ganitong emergency o problema. So ngayon, magpapahinga muna kami dito. Ayan.
20 hours na tayo nag-drive at narating na rin natin sa wakas ng Tuguegarao. Kung tutuusin, dapat 10 hours lang to. Meron pa nga gumagawa 8 hours. Pero ganun talaga. Yung pagod natin dumoble. Pero masaya. Dahil ibang experience yun. Hanggang sa marating na namin yung tutuluyan namin. <laughs> Iba yung pakiramdam pag nakakita ka na ng kama. Bagsak tayo. At kinabukasan, nakaramdam tayo ng bawi. Halos 7 hours tayong tulog. Sulit yung pagod. Paglabas nga natin, nagpapalit sila ng langis. Isa rin sa mga bagay na dapat meron tayong dala. Chinek din natin yung CVT para malaman kung merong problema. All goods pa. Kung makikita nga natin, lumapat na yung lining. Kaya yung takbuhan namin, talagang hindi nagpapaiwan si Balot. Pero syempre safe. Malaki yung naging improvement ng motor natin pagkatapos salpakan ng R1. Sa mga nagtatanong kung saan nakakabili nito mga roads, meron sa mga online shops at hindi pa nagtatapos to. Unang araw pa lang, sagad kung sagad yung gagawin natin sa pyesa na to dahil sa wala pa tayo sa kalahati na tatakbuhin.
So mga roads, hirap na tayo. Kailangan namin makarating sa Aparri bago mag 12 o 12 kasi kailangan din namin from doon sa Aparri, kailangan namin makuha yung oras na 4 para makarating tayo ng ano, Pagudpud para mas ma-enjoy natin yung lugar, lalo dun sa ano, sa beach, di ba?
Dito nag-usap-usap lang kami sa mga gagawin at na sana wala nang masiraan o maging problema sa mga motor namin. Yun lang mga roads, ride safe, keep safe, yun ang pinaka-importante. Solid ng unang araw natin sa biyahe na to at isusunod natin yung mga susunod pang biyahe. At kung certified hodophile ka, available yung hoodie na ginagamit natin. Message lang kayo sa page or link naman sa comment section. Pag suot mo to, mahahawa ka sa pagiging taong gala. Alrighty!